Hi guys, today is Wednesday na and naglaba ako ngayon. Tapos naglinis din ng bahay kasi parang sobrang tagal ko nang <laughs> hindi nagagawang maglinis ng bongga dito sa bahay. Tapos naligo na rin ako kasi sobrang sakit ng ulo ko. Pero uminom na ako ng gamot siguro dahil sa init. Tapos kagabi, tinamaan pa yung mata ko ng ilaw. Pag tinatamaan kasi yung mata ko ng ilaw, yung silaw, sumasakit ang ulo ko dahil sa astigmatism yan siguro. So, ayun, yun na yung ginagawa natin ngayon for ngayong araw, Wednesday. And balak ko mag-edit ng mga vlog natin kasi sobrang tagal ko na rin na walang ina-upload na matinong vlog sa ano natin, sa channel natin. Kaya ayan, tapusin ko lang to, magsasampay lang muna ako. Kanina naglinis na ako. So ngayon, magsasampay muna tayo. Naglaba ako ng mga cover ng upuan. Chinek ko yung mukha ko after, kita niyo yung mga namamantal tuloy yung mga, ano tawag dito, namamalat. Kasi may skincare akong ginagamit, tapos namamalat siya dito. Ayan. Tapos kasi ang dami kong mga butlig-butlig dito sa mukha. Kaya ayan, naglagay ako ng skincare. Kaya parang may mapapansin kayo dyan sa video na may mga parang pamamalat siya. Kaya ayun, baka nakakailang siyang tingnan, di ba?
So, ito ay ating isasampay. Mga bed, mga ano to guys, eh, sofa cover. Ayan, oh, palit na ako ng cover. Ang bigat.
So, ayan, pagdating ng gabi, nagbanding-banding sila ni Daddy kasama yung mga BOD. Kaya sumama din ako. Pero umuwi rin ako agad kasi mga boys na sila nandyan.
The next day, meron tayong medical mission dito sa aming subdivision. Kaya tumulong akong mag-BP and magkilo sa mga pumupunta. Ayan, every time guys na may medical mission ang aming subdivision, tumutulong talaga ako. Ang sarap kasi sa feeling. Tapos kilala na rin ako ng mga senior citizen natin. Madalas kasing nagpapacheck up mga senior citizen kasi may free din sila na mga gamot and may mga doctors din dyan para sa mga nagki-cater na mga pangangailangan nila. Sobrang saya sa puso guys pag nakakatulong ka ano. Kaya ayan.
Pa-BP, libreng pa-sugar. Ito po, ang aming admin na pinakamaganda. Ito po si Kuya Ray. Say hi po, vlog po. Ba? Ayan po, meron po tayong sinasagawang medical mission. Headed by Ate Pao Chico. Say hi, Ate Pao. Ayan po. Sa pangunguna po ng ating presidente. Say hi, Ate Jo. Hi, vlog po. Bakit? Buhay. Pamang, ano, pinsan ko yun? Oo. Motorin nyo. Ito po. Mag-live naman ako.
Dito kami 7-Eleven. Ano? Binawas-bawas. Oh! Anong flavor?
Pakita pa ako dito, nakakahiya.
Kain kami ng rice. Kay Princess. Chicken. Tsaka sa akin ay
Ano sabi niya? Sabi ko social media?
bumili din ako ng piyaya. Hindi! What platform nga daw? Pistachio cashew. Yan.
Tomorrow.
Duty tayo dito sa guardhouse.
Malapit siya dito sa Makikirami. Kaya gusto na magawa ni Kaloy. Doon na kinausap.
After ng duty sa guard, ayan, niyaya ko si Princess kasi kinabukasan niyan is graduation niya. Kaya nagpa-manicure kami, nag-me time kami ng <laughs> anak ko ngayon dyan. Pinalinis ko yung kuko niya para ready for tomorrow.
Sino mo to? Si
Wow. 3 pieces.